Hello, magandang gabi po sa inyo mga kalods, no? Lalo na po sa araw nito ay ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon, no? Sa biyaya na pinagkaloob sa akin, na alam niyo naman po kalods ay nung tayo po ay nag-vlog o nung isang araw ay nagkakape po ako at nag-snack ng tinapay. At simula po doon ay tuloy-tuloy po yung aking pagmamassage sa aking paghihilot, no? At ito ngayon, kakatapos lang din po natin sapagkat ang inyong kalods ay mahirap lamang, no? Subalit kapag tayo po ay malakas po yung ating fighting spirit, lalo na po sa ating prayer, ay hindi po tayo na pinababayaan ng Panginoon sa ating personal na pangailangan, lalo na po sa ating mga financial at sa ating pangailangan sa pang-araw-araw. Ika nga, yung sinabi kong mga nakaraan na gipit ang inyong kalods dahil pasimula pa niremind ko yung nakaraan na mula po namatay po yung aking ina, ay wala pa talaga akong financial. Hanggang sa itong kanilang 40 days ay talagang ika nakatanaw tayo sa malalayo, subalit sa ating loobin ay medyo malungkot sapagkat wala po tayong kakayahan, no? Subalit ang aking tanging sinasandalan kundi yung Diyos na makapangyarihan na nagbibigay ng patnubay sa bawat isa sa atin, sapagkat ako po ay naniniwala na nasabi ng Panginoon na ang sino man ang sumasampalataya sa akin at nananalig sa akin at humihingi ay aking bibigyan. At kung sino man ang lumalapit ay aking bibigyan ng kalooban. Alam niyo kalods, ang totoo naman talaga, sa lahat ng bawat pamilya ay meron talagang may mga problema, no? Walang pamilya na perfect. Subalit, kapag ikaw ay isang Kristiyano at mayroon kang pananampalataya ay nandun pa guys yung mayroon kang self-control sa iyong sarili. Kung ano man iyong nasa loobin ay hindi mo masabi na sapagkat mayroon kang agam-agam at pinag-isipan na bago mo gawin. Iba talaga guys kapag ikaw ay nasa katotohanan. Hindi ka agad Papasya kung ano dapat mong gawin. Kagad na gawin mo at ito'y pinag-isipan. Ika nga na sa buhay natin ay kung wala ka, kailangan manahimik at manalangin at sumikap at ikaw ay magkaroon ng biyaya. Sapagkat ang Diyos ay nandyan naman siya na nakatanaw sa bawat isa sa atin. Kung sino ay lumalapit sa Kanya ay siya ay magbibigay. Tulad sa akin guys, ng totoo lang ay naabot ng 2 months na wala akong gana or wala akong sigla na kumilos. Parang ako po ay kumbaga na nabunutan ng tinik, no? Walang lakas. Subalit ngayon guys ay kapag nanatili doon tayo sa ganong sistema ng pamumuhay ay wala pong pag-asa, no, na tayo makaahon o makapag-move on sa ating sarili. Eh, alam nyo, kailangan talaga natin sisikapin na tayo tumayo sa ating sarili upang lumaban at harapin ang katotohanan. Kaya ito nga yun guys, nagpapasalamat ako sa Panginoon na ito, nagkaroon pa rin ako ng katatagan at tumayo. At ito ngayon kami, nagsisikap para mabuhay. Kaya itong araw, eh, awa ng Diyos, may blessing. Kaya kami naman po ay magkakandak uli ng pagdaong sa ibang lugar at mayroong budget na pagta-travel, no? Katunayan, eh, kasama ko yung aking kuya, Kuya Rinaldo Finol, na kami pong kuya. Yung kuya ko ay parang dalawa na lang ho kami mga kapatid na magbabanding dahil wala na po kaming ina. Siya naman ang matandang binata, ako naman ay binata din, no? So kasama ko yung iba kong pamamangkin. Kaya ipaling lang po namin yung aming atensyon sa aking pagbablog, no? Sa aking pagkukontent na doon po guys na makikita namin na magkaroon ng kasayahan, no? Wala naman tayong kailangan na dapat pa natin na isipin. Ang importante sa atin ay tayo po ay maging masaya. Nagpapasalamat din ako dito sa aking gampanin na bilang isang content creator na hindi ko naman naisip to na makakayan, subalit naniniwala po tayo kapag tulad natin na nasa ibaba, ginagabayan tayo ng Panginoon na binibigyan po ng wisdom, no? Ang wisdom po na yan guys ay karunungan na nagmumula po sa ating makapangyarihan, no?
Katunayan, eh, sa ibang mga content creator po yan guys, no? Hindi natin kayang sumabay sapagkat sila po ay kumpleto sa gamit at sa ibang mga makinarya na bilang mga vlogger, no? Subalit inyong kalods, kasabihan po sa Kristiyano, by faith na lang po ito na tayo ay pinagkalooban ng Panginoon na may kakayahang magwalwal, no? <laughs> Salitang walwal o mag-preach or magsasalita, no? Ito lang yung tanging kaloob ng Diyos sa akin na ibinigay para tayo ay makapag-buo ng isang content, no? Kung paano po tayo magwalwal sa ating mga <laughs> viewers patungkol sa ating kina-content, no? So sa inyo mga kalods, balik tayo sa topic na kami po ay dadaong uli. Siguro mag-start kami sa Lunes ng umaga. Dadaong kami sa mga iba't ibang ilog kasama ng aking kuya. At maiwan ko po yung aking tahanan. At kailangan mag-enjoy po tayo guys. Alam nyo ang nature guys ay napakasarap na mag-adventure sa mga area na makikita mo na wala katao-tao, sariwang hangin, malamig ang tubig, tahimik, at marinig mo yung mga ibon, at marami kang mga matatatanaw na magagandang view, lalo sa mga nature na may mga puno, halaman, damo, anong bagay dyan na nabubuhay sa kabundukan. <clears throat> At mafe-feel mo yung sikat ng araw na init at saka lamig. So napaganda. Ayan po ay nakapagbibigay po sa atin ng tanggal stress, no? At ano man ang saloobin mo ay malilibang ka. So hindi lamang na bilang isang content creator ay talagang nakakatulong sa atin. Kasabihan nga, ano man ang iyong itinanim, nagtatanim ka na mabuti, subalit hindi mo naisip, ayan po ay mag-aani ka ng pagpapala. Kaya nga tayo mga bilang mga content creator ay huwag po tayo mawalan ng pag-asa, basta manatili po tayo na tuloy-tuloy lang yung ating gawain. Basta ang importante, unahin po natin ang presensya ng Panginoon na tayo pa ay saan man naroon at sa ating patutungo ay siya po ay naroon sa ating gumagabay. Ang importante po ay meron po tayong presensya sa Kanyang at higit sa lahat sa ating panalangin na siya ang ating Diyos bilang ating tagapagligtas sa ating buhay. Kaya sa inyong mga kalods, ang problema hindi <laughs> mawawala sa atin yan eh. Nandyan lang yan eh. Kapag wala kang problema, eh, yan isa din guys na Pinipitik tayo ng Panginoon sapagkat yan po ay isang aral na tayo ay gigising sa katotohanan na may mga bagay na minsan tayo nagkakamali na hindi natin makikita. Subalit kapag dumating doon, doon ho natin ma-realize na yun pala yung ating pagkukulang. Kaya nga sabi nga doon, kapag tayo po ay wala tayong presensya sa Panginoon, eh talagang maging mabigat din yung ating suliranin sa buhay. Puro kalayawan yung ating ginagawa, anumang mga bagay dyan na hindi kalakip siya ay talagang totoo, maraming trahedya na magaganap sa ating buhay. Kaya sa ating Lods, level lang lahat, no? May kalayawan, may prayer, at basta smooth lang yung level lang, no? <clears throat> Huwag lang sobra. So sa ating mga kalods, no, sa araw nito ay nagpapasalamat ako sa aking mga friends dyan, no? Lalo na po sa aking mga kalodi. Sa inyong patuloy na suporta sa aking YouTube channel, Ka Noy, at sa aking pagre-release din at sa aking mga long video, sa mga text post, picture post, no? Ay, bilang content creator ay kailangan ho natin guys <clears throat> na magawa yan sa araw-araw. Meron ho tayo reels at meron din po tayo ng long video at may mga posts, picture post, text post, no? At mga view, mga post to, bilang isang nature content creator ay tungkulin po natin na ipakita sa buong mamayan, buong sambayanan na may mga lugar na kahit sabihin natin na hindi mo nadadaong ng personal, subalit sa pagdating sa larangan ng social media ay makikita nyo yung mga nature na magaganda. Mga puno naman yan, ilog, bundok, o anong mga bagay, may kasayahan, may sayawan, kantahan, tsikahan, pagmamassage, pagluluto, pagkain, anong mga bagay. Ang importante guys ay nagagawa po natin bilang mga content creator. So sa inyo mga kalods, magandang gabi po sa muli. God bless sa lahat sa aking mga kaibigan. Thank you for watching.